Ng foil para kuminang at talagang magmumukha talaga siyang espada. Hmm. Ko, nako, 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 Daddy A, galingan mo. <laughs> Almost done na. Back nung kabat. Another day, pauwi na ako at dala-dala ko na ang gagamitin at gagawin kong espada for tonight's video. At ito nga, nakabihis na ako at niready ko nang ikat ang ay, gagawin nating espada. Medyo busy at kinakabahan ako for tonight kasi two days from now, i-judge na ang aming mga suot na cosplay. Nako, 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 nako. I will do my best to break a leg. Oh. <laughs> Ayan, tapos ko na nahati. Kaya, ginawa ko naman, papatulisin naman natin ang aking espada. Hmm, malaki-laki to. Kaya nyo ba? <laughs> Grabe, no? Pag first time mo talaga, medyo mangangapa ka. Pero, kakayanin at kakayanin mo talaga siyang gawin. Kasi gusto at nais mong makamtan yung gustong-gusto mong i-portray. So after ko nga makat ang espada, ito nga, buti marami kaming foil. Binalot ko lang siya ng foil at ini-start ko ng balutin pala ng foil para kuminang at talagang magmumukha talaga siyang espada. Hmm. Ko, nako, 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 Daddy A, galingan mo. <laughs> Almost done na. Back nung kabataan ko, pag mga nakakapanood ako ng mga cosplay na ganito, gustong-gusto kong sumali. So, ganito pala yun. Talagang paghihirapan at paghihirapan mo yung karakter na gusto mong i-portray that time. Kaya talagang humahanga talaga sa kanila kasi ang galing-galing talaga nila gumawa. So, one thing for sure, bukod sa binili, nagdi-D I Y din sila para mas mapaganda ang kanilang gustong suotin. <laughs> This is it. Malapit na malapit na, Daddy A. Mm. Yung saya at kaba ko, naghalo na. <laughs> So, para tumibay ang foil, nilalagyan ko ng scotch tape. Kasi yung foil, matamaan na ng konti yan, magbibitak at mapupunit na. So, para masecure natin ang gawa natin, tape ang kailangan. <laughs> Ako ang nagwagi. Puyat pa more. Next day na. Grabe, ang bilis. Ibang araw at ibang gabi na naman. Ito nang pinaka-pinale. Hindi ko na pala nakuhanan kung paano ko balutin ang pinakahawakan niya. So, papakita ko na lang ngayon kung paano ko binalot ng itim ang pinaka-support niya sa handle. Bukas na. Bukas na ang paghahatol. Mm, almost done na.
Makikita at makikita ko na ang aking pinagpuyatan. Grabe no, almost two nights ko na rin siyang ginawa kasi nga nagtatrabaho pa tayo. After lang ng work, tsaka lang natin siya nahaharap. Wow! Wow! Eto na siya. Konting tupi na lang. Tapos na. Thank you so much!